Hi guys, it's me A J Diamond at your screen and welcome back to my channel. So ayun guys, uh, ngayon dahil naka-close yung pinagtrabahuan namin, dalawang araw na close, ayun, uh, gagala muna kami. Babalikan namin yung pinuntahan namin dati, yung Alicias Ridge, pero yung mismong harap na niya, yung Tonybee Farm. Unfortunately guys, nabali yung bracket natin dito sa harap. Gumugol pa kami ng isang oras para maghanap ng ipapalit, kaso wala talaga eh. Ayan, wala tayong second camera sa ating vlog ngayon. So, ang lahat na makikita nyo is one view lang guys. Maganda sana yung dalawang view. Andito pa kami ngayon sa Libertad, Butuan City. Minsan na nga lang makapag-vlog. Minalas pa talaga.
Uy, kita ka tong kuan be, nasa viral sa TikTok nga from Baltimore ba nga bridge na hugno siya sa gawas.
Wala. Sa Gawas Pilipinas?
<laughs> Sa gawas na sud.
Gawas Pilipinas gani.
<laughs> Oo.
Oh, so, <laughs> di, dili ka gawas Pilipinas, gawas nasod.
Ah, sige.
Ay.
<laughs> Sige, sagot limbong. Mm. Nagkuan sa bitas kay siya nga bridge be ba sa to kanang kuan dito ah. Nya kanang kuan na na may kuan ba na ay ship nga ning agi nga na mga cargo nga dala.
Oh, sa nasangit?
Nasangit sila did, nabangga gid sila didto.
Ay ay.
Nabangga kay kuan man na lo- nawalaan sila og kuryente nya nibalik na pod nya nag-aso ilang kuan ambot unsay kuan hinungdan ato.
Mm.
May gani kay katong time nga pagkahugno sa tulay gitaas na pa kayo nga tulay te.
Buwang ano?
Oo, pagka pagkahugno sa tulay kanang wala na yung mga sakyanan na nina ni agi kay murag i-hold na nila ba murag magkuan na sila nga mo kuan ilahang kuan.
Mm. Na timing ra no?
Oh, na timing gid nga walay kuan niya sa tubig ba dakong
No, kung ang problema ato ba kung madagang sakyanan?
Oo, gani. Anay ko nga wala ra di ay may kina-hold ra kay katong kuan pa lang padulong pa lang ang katong ship ba dito sa ilalom sa katong bridge.
Oo.
Dagan pa kayo nagkuan, paspas pa kayo ang dagan sa katong mga sakyanan. Ganawa ganin na sa TikTok. Naman pod na sa Facebook yata, pero sa TikTok oh, kita ato. Talagi, tapos kuan gud sa
Usahay ba kay mahadlok na ko magpadagan og kusog.
Ah. Pero pamagpa.
Trauma na ko atong kuan ba, katong disgrasya.
O hinahinay ra jud kag dagan.
Pero naiusay nga ganahan ko magpakusog.
Ah. Open ang stock brake be.
So, happy taon niya dia.
Ner.
Mm-hmm. Halo-halo only.
Dili mag-pick out ra ta kay magandam ta sa balay.
Pwede pa na po. So ayan guys, uh, andito na tayo sa papasok. Going to Tonybee Farm. Yan, nandito na tayo guys. Nabutan pa kami ng ulan.
Ay, no ko.
So ipapark lang namin dito.
Ay ko.
Yan.
Si uy.
So, yan. Gawa natin agad ng montage. So, enjoy the video guys. So, ayan guys. Pauwi na kami. Okay, let's go.
Nice.
So same as Alicias Ridge, maganda rin yung mga views.
It's so good looking, guys.
Try nyong puntahan dito guys. Maganda yung mga views nila. At meron pang mga kasalukuyang ginagawa. In the future, mas marami pang view na madadagdagan doon. So ayun lang guys. See you in the next vlog. Goodbye.
Bye.